Magandang araw po sa inyong lahat. Dennis Trillo, tinitiyak sa asawang si Jennylyn Mercado na hindi niya ito lolokohin. Pero bago po ang ating balita, huwag pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong uploads. Malaki ang pagpapahalaga ni Dennis Trillo sa kanyang personal na buhay, pero sa bihirang pagkakataon, ibinahagi niya sa publiko ang kwento ng pagmamahalan nila ng asawang si Jennylyn Mercado. Nagkwento si Dennis sa panayam sa kanya ni Boy Abunda sa Fast Talk with Boy Abunda noong September 15, 2023. First time na naging kami sa pangalawang soap sa GMA, pagtukoy ng Kapuso actor sa afternoon drama series na Gumapang Ka sa Lusak noong 2010. Siguro tumagal lang yun ng isang taon, nagkahiwalay din po kami. And after ilang years, nag-reach out kami sa isa't isa. Tamang-tama naman pareho kaming walang partners. Single kami pareho. Siguro na-miss namin yung isa't isa, katulad ng kwento ng Love Before Sunrise, ito yung second chances na sinasabi ko. Nangyayari talaga yun sa totoong buhay, and kapag nangyari yon parang mas maganda. Pareho na kaming matured, pareho nang established at handa. Ang Love Before Sunrise ay ang upcoming primetime series na pagbibidahan nina Dennis at Bea Alonzo. Ipapalabas ito sa GMA 7 at Viu. Humantong sa civil wedding ceremony ang pagmamahalan nina Dennis at Jennylyn noong November 15, 2021. Mayroon na silang isang anak. Tinanong ni Boy ang ugat ng paghihiwalay nila bago sila nagkabalikan. Sagot ni Dennis, siguro mas bata pa kami pareho, immature yung mga pag-iisip. Yung mga sitwasyon namin noon ay hindi rin gaano ka-clear pa yung mga gusto naming mangyari. Kaya po ganoon, pareho kaming naghiwalay sandali. Ang ending, nagkabalikan kami. Paano nila nalamang they were meant for each other at magpapakasal na? Ayon kay Dennis, early on pa lang, before pa nangyari yung mga proposal, tawagan na namin sa isa't isa, asawa. So alam na namin na doon na talaga papunta. Kailangan lang maghanap ng perfect timing para mangyari na lahat. Makakaasa raw si Jennylyn na matapat na asawa si Dennis dahil sa ugali ng aktor na hindi niya hahayaang masira ang tiwala sa kanya ng isang tao, kaya lumalayo siya sa tukso. Saad ng Kapuso aktor, ako po kasi maingat ako sa tiwala ng tao. Ayokong isipin na may mangyayaring ganoon sa relasyon naming dalawa, kaya kailangan ko rin siguraduhin na palaging masaya yung asawa ko. Kahit na may mga anak na kami, gusto ko maging maligaya pa rin siya. Siyempre, mga tao rin tayo, pero ang importante, as long as may respeto ka sa partner mo, hindi mo hahayaan na maging masama ang pangalan mo. Mahirap magkalamat yung tiwala, lalo na matagal mo siyang pinag-ingatan. Iniisip ko pa lang yun, hindi ko na iniisip na magloko, ako na mismo yung lumalayo. Inamin ni Dennis na siya ang mas seloso noon.
Pero nag-mature na siya at mas pinahahalagan niya raw ngayon ang tiwala. Walang relasyong perpekto at tulad ng mga ordinaryong taong nagmamahalan, nagkakaroon din sina Dennis at Jennylyn ng mga hindi pagkakaunawaan, pero pinag-uusapan daw nila ang mga problema. Ani Dennis, hindi mo maiiwasan na hindi magtalo, pero ang importante sa amin, ang maganda sa aming dalawa, kapag meron kaming pinagtalunan, hindi pwedeng hindi pag-uusapan. Hindi pwedeng palampasin iyon dahil once na ginawa mo yun, maiiwan at maiiwan yung problema. Mahirap na kapag sumabog ka. Napangiti naman si Dennis nang mapag-usapan ang pagpapakilig na kanyang ginagawa kay Jennylyn. Kwento niya, minamasahe ko siya. Mahilig yung magpamasahe, lalo na sa likod niya kapag matutulog na. Hindi yun makakatulog. Hirap siyang matulog pero kapag hinimas ko na yung likod niya. Sa kabilang banda, sabi ni Dennis tungkol kay Jennylyn, siya mas grabeng mag-alaga. Kumbaga, hindi ko maikukumpara yung pag-aalaga niya sa akin. The best sa pag-aalaga. Sisiguruhin niya na safe ka. Sisiguraduhin niya na maayos ka. Kompleto lahat ng gamit mo. Siya pa yung nag-aayos ng mga gamit ko kadalasan kapag may taping ako. Masayang masaya raw ngayon si Dennis at wala nang mahihiling pa. Sobrang saya dahil wala na akong mahihiling pa. Parang lahat ipinagkakaloob na sa akin. Maayos na pamilya, career, peace of mind. Iyon ang pinaka-importante. Hindi mabubuo ang kaligayahan mo kung wala kang peace of mind. Nang mapag-usapan ang kanilang propesyon bilang mga artista, hindi matukoy ni Dennis ang pagkakaiba nila ni Jennylyn. Pero puring-puri niya ang dedikasyon sa trabaho ng asawa. Kung meron man, hindi ko masabi kung ano ang pinagkaiba namin. Pero hanga rin ako sa dedikasyon niya, sa commitment niya. Bilib ako dahil napagsasabay niya yung pag-aalaga, pagiging hands-on at the same time, focus sa kanyang mga project. Maraming salamat po sa inyong panonood. Magkita-kita po tayo sa aking next video. Salamat po.